Hi, mga mare! Nag-request na naman nga si partner na magluto nga daw ako ng ulam. Sabi ko nga sa kanya, alam mo naman na hindi nga ako marunong magluto ng ulam kay mas maalat pa sa asin yung mga niluluto ko. Sabi nga sa akin ni partner, okay lang yan, basta mas matamis pa sa asukal ang pagmamahalan natin. Agoy na! Ang landi! Kaya ayan, marupok na ang mare nyo. Pinagluto ko na nga lang si partner kay kinilig nga ako, ang landi. Nag-experiment nga lang ako ng lulutuin ko. Gumana kasi yung mga ugat-ugat ko sa utak. Wala na ngang utak ang mare nyo, kaya ayan, ugat-ugat na lang sa utak yung gumagana. Ipa-fry ko lang pala yung pork liempo na yan. Nilagyan ko yan ng Tasty Boy kasi nga para mas masarap yung niluluto ko at hindi na maalat. Magtatadtad pala tayo dyan ng 14 pirasong bawang. O, bilang na bilang ko yan ha! Meron nga akong food chopper, yung pangpino ng sibuyas at bawang. Pero dahil sa meron nga akong nabiling sangkalan at aesthetic nga yung sangkalan ko, ayan, gagamitin ko na para mabinyagan ko na. Halo-haloin nga muna natin yung baboy dyan para mahilo-hilo sila. Pagkatapos natin halo-haloin yung baboy dyan, lagyan na natin yan ng liquid seasoning. Pagkatapos natin malagyan ng liquid seasoning dyan, ilagay na natin yung bawang, panakot sa aswang! Yan nga pala ang version ko ng pagluluto ng pork liempo with garlic or garlic liempo. Ay, ambot! O siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching! Please don't forget, subscribe to my YouTube channel, Mommy Bhebz and Family!